Ayan guys, madami ng sibol ang aming mustasa dito sa aming garden, no. Sinabog lang namin dito yung buto kaya kalat-kalat ang dami, oh. Malalaki na. Masarap yan sa ginataang tilapia, sa mga isda, sa gulay. Yan, malaki na, oh. Dami sibol, oh, kalat-kalat lang. Dami yan. Tapos ito po yung aming mga onion. Oh, ha? Yan po yung onion dati na maliliit. Ngayon nagsibula na. Dami na niyan. Oh. Masipag lang dito mag-garden. Madami nang mag tatanim ng gulay. May mais pa kami, oh. Mais, malaki na rin. Oh. Yung mais namin sa garden. Ay pang kuman yung aming ano eh, patola. Ito naman yung kangkong namin. Oh. Lagi may tubig yan. Ito, ano din to? Tanim din namin yan. Dami, oh. Mustasa. Lagyan natin tubig. Mga onion, no? Dami na. Malalaki na. Ito, oh, may alokbati pa kami. Alokbati. Yung aming malunggay. Bago pa na dahon. Sa sobrang init dati, hindi makadahon. Ngayon, dadahon na siya. Yun lang po. Maraming salamat. Ating lilinisan yung ating mga onion kasi madami na siyang dahon. Nagsibulan ng lahat yung onion natin. Bali pa po sa bandang yon. Ayun, no. Ang lalaki na.
Pero pang hindi nasibol oh. Ito pa yun oh. Madami kami tinanim dyan. Ito lumutang na isa. Lumutang na. Tanim uli natin. Yan po. Dito ay masipag kalaang. Yan oh, sisibol na yung aming patani. Pagapangin namin dito. Yung patani andito oh, gagapang dito oh. Gagapang dito, sibol na. Yung aming patani, sibol na rin. Ayan. Pagapangin na namin dito yan. Ito pa. Ang daming onion namin. Onion rings. Diyan kami nakakuha pagkapangsigang. Tapos doon ni ano, mga mustasa. Dami oh. Oh. Lang po. Yung aming tanglad hindi na buhay. Namatay. Hirap magbuhay ng tanglad. Yan po. Madami pang sisibol dyan na ano, sibuyas na onion. Salamat po sa panonood nyo sa aming garden. May mapapakinabangan na kami pagka nagsigang.